Okay guys, babalikan na naman natin yung ating binakas dito kahapon. Kung may nakakuha na. Kasi kung wala pang nakakuha guys, ay ating dadagdagan, gagawin natin siyang 100. Kaya abangan nyo guys kung saan natin ibabakas kung walang nakakuha. Ay, may nakakuha na. Saan banda yun? Dito, dito. Wala na. Ay, wala na oh. May nakakuha na. <laughs> Dito lang yun. Ang lupit talaga eh, no? <laughs> Sana nailagay sa comment section. Kahit saan sulok may tago eh. <laughs> Wala na. <laughs> Ayan oh. Oh. Dito lang yun. Wala na guys. May nakakuha na. Sana naman nailagay sa comment section para malaman ng iba na may nakakuha na. Okay, congrats sa nakakuha. So yun lang, bye bye.